Alam po ninyo, isang makasaysayang pagtitipon sa araw po na ito, itong Harvest Festival. Ipakita po natin sa pamamagitan ng ating department manager at ng ating mahal na NIA administrator nga makamannalon, tigaaway, ni Sir Administrator Eddie Guillen. Palakpakan po natin siya. Napagtagumpayan po natin sa kabila ng kokonti po yung ating tubig.
Andito po tayo ngayon sa tanggapan po ng NIA-UPRIIS Division 5. Matapos po ang kanina'y matagumpay na Harvest Festival sa Barangay Tampac 1. At dito natin masosolo <laughs> ang ating OIC, ang Division Manager OIC, si Engineer Robert Matias. Magandang hapon na, sir.
Magandang hapon po.
Ayan. Opo, at congrats! Matagumpay po itong Harvest Festival. Ano po?
Opo.
Opo. Ano po ba ang layunin nitong Harvest Festival? Ano po ang nais makita? Sige po, pwede po bang pakidagdagan po bukod po sa paliwanag kaninang umaga ng ating mga tagapangasiwa ng programa?
Opo. Magandang katanungan po yan, Sir Diego. Ang Harvest Festival po ay isinagawa sa maraming division na nauna nga po yung Division 4. Tapos ito nga po sa ngayon, naidaos po natin sa Division 5 at ang naging pangunahing panauhing pandangal po natin ay ang ating minamahal na administrator, si Sir Eduardo Guillen. Isinagawa po itong Harvest Festival na to sapagkat sa kabila, nais pong ipakita ng mga taga-NIA na lalong-lalo na ang UPRIIS na sa kabila ng mababang water level ng Pantabangan o mababang available volume for irrigation na binigay sa UPRIIS Division 5, eh kayang-kayang makapag-produce dito sa Division 5 ng magandang ani. Despite na ganun ang elevation ng Pantabangan, despite na mababa ang programa natin. In fact, doon po sa 18,532 na firm up service area natin, ang naiprogram lang po natin ay 11,740. Pero napakapapalad po natin sapagkat ang napatubigan po natin ay 18,181.
At sa aking pagkakatanda, nadagdagan pa, Sir Jobo yun, ano, nadagdagan pa. Ibig sabihin, yung pronouncement ng PAGASA tungkol sa El Niño sa mababang elevation ng Pantabangan Dam, hindi gaanong naapektuhan ang NIA UPRIIS Division 5. Nasa 285 lang po yung hindi natin napatubigan. Pero ang totoo doon, ang unprogrammed po natin ay 6,495, 91. Yun yung unprogrammed. Pero ang hindi lang po natin napatubigan ay yung 285 hectares. O paano po natin nakamit yon? Ito po ay sa pakikipagtulungan ng ating mga minamahal na Irrigators Association officers and members. At siyempre sa tulong po ng ating mga masisipag na NIA personnel, unang-una, yung ating mga WRFO, Senior Water Resource Facilities Technician o yung SWRFT. Nandiyan rin po yung pakikipagtulungan ng ating pong mga IDU personnel. At siyempre yung tulong, suporta na ibinagkakaloob po ng ating mga sa Irrigators Association. Sa tulong-tulong po yan ng ating mga kasamahan, sa tulong ng ating mga officers and members ng Irrigators Association, nakamit po natin yung 18,246 hectares na planted area. Ganun.
Opo. So, doon po sa 280 plus na hindi,
Opo, 246, 285 po.
285 na hindi po napatubigan. Ito po ba yung target o kasama o tinutukoy doon sa sinasabing tatayuan ng solar pump na binabanggit po ng ating NIA Administrator Eddie Guillen?
Opo, tama po kayo doon. Yung pong lahat ng mga area na hindi po natin napatubigan, eh, para sa kaalaman po ng lahat, ito po yung talagang nasa tail end portion na po yung dulo na. So, ang pinaka talagang solusyon nun, sabi nga ni administrator, hahanap po tayo ng groundwater. Ganun. At maliban po doon, meron yung mga open source po, open source, tulad po ng mga ilog, yung mga creek po na yan. Pwede po tayong mag-install po o mag-construct ng solar pump. Doon na po kukuha para mapatubigan po yun at yung ating natitirang 285 hectares na yun.
Pwede po malaman anong particular area po sa Division 5 ito pong matatayuan, posibleng matayuan po ng solar pump.
Opo. Yun pong ating 285 na Area po na yun na hindi inaabot po, hindi talaga napatubigan po ito. Ito po yung mga barangay na nasa Victoria, sa Mangulago, saka sa Canarem. Tapos naman, dun sa Guimba naman po, Balungig East, Subol, sa Kakalim. Yun po. Yun po yung mga priority po natin.
Balingog West.
Balingog West po. Balingog West.
Opo, Balingog West po.
Opo.
So, kung sakasakali po, mga kailan po kaya ang implementation po itong mga project na to?
Bali po dun sa information po na nabanggit po ng ating department manager, nabanggit nga po ng ating administrator na meron na raw po siyang pondo. So pag ibig sabihin, pagka may pondo na po yon, ipiprepare na po yung mga program of works, tapos ibibid po yan. Pagkatapos pong maibid, o di bibigyan po ng notice of award ang ating mga kontratistang nanalo, o tapos bibigyan sila ng NTP. Ganon. O di saka po i-implement po yan. At kung papalarin po tayo at sana, pagkatapos po sana nitong anihan na to, maakon na po sana, maumpisahan na nga po sana kung maaari. At kung medyo madali naman po, pero itong sigurado po yan, itong taon po na ito, siguradong maumpisahan.
So yung pong nababanggit po kanina na 1.5 billion na para sa NIA UPRIIS po yan?
UPRIIS po yan. Opo, sa NIA UPRIIS po yan.
O hindi po para sa Division 5 lamang?
Sa NIA UPRIIS lang po yon. Tapos naman, ang nabahagi naman ng NIA UPRIIS doon, yung una po naming pag-uusap, nasa 250 million po yun, yung para doon sa Division 5.
At 250 million.
O, at parang may pag-asa pa pong madagdagan yon. At ang sinasabi, kung parang madadagdagan pa ng 60 million. So, 310 million po yung i-budget na ibibigay sa Division 5.
So, intended for solar pump.
Opo, opo.
Wow, malaki-laki po, no?
Opo, malaking tulong po sa ating mga kapwa magsasaka yun, lalong-lalo na yung mga nasa baba at yung gumagamit po ng mga diesel engine. Ganun po, diesel engine.
Ayun. Opo. So, dito po sa solar pump, sa disenyo, kakayanan, may idea po ba kayo kung ilang ektarya ang napatutubigan, kung meron mang nagawa na sa ibang lugar?
Ayaw po. Meron naman po tayong nagawa na rito sa Division 5. Actually, doon po sa parting Villarosa, yung dalawang solar pump po na yon na nagkakahalaga na halaga ng 28 million, nasa 35 hectares po yung kayang patubigan.
35 hectares po.
35 hectares.
Opo. Ano pong requirements Doon sa lugar, yung pagtatayuan po ng solar pump.
Maganda pong katanungan po yan. Opo, tama po, maganda. Sasamantalahin ko na po yung pagkakataon na gano'n. Kasi baka naman, ba't kami dito hindi nagkaroon? Ang unang-unang requirements po doon, yung deed of donation. Ganon. Kasi meron na po tayong patutubigan eh.
Po.
Kahit na meron na rin po tayong pondo. Eh kahit na meron po yan, kung ayaw naman ng magsasaka na mag-donate, eh wala rin po tayong magagawa. Medyo malaki, may kalakihan din po kasi yung, kung hindi ako nagkakamali, nasa 300 to 500 square meters. Depende po dun sa, sa laki nung solar pump na ilalagay.
Sir, babalik po tayo doon sa, ano, sa Harvest Festival.
Opo.
Kanina po, yung bookery po ni Kagawad Cesar de la Cruz po ang tinignan kung ilan po ang magagapas, ilan po yung nagapas.
Opo. Opo. Yung pong initial na, yung una na hinarvest po natin, may area po siyang 3,000 square meters or 0.3 hectares. Ang naani po doon, 73. Yan, 73 hectare, 73 kabans, ano Sir Jobo, no? Ngayon po, pagka kukunin yung, ano average Sir Jobo, 58, 59, gano'n, ano? Kaya kung kukunin po yung talagang average niya per hectare, tatakbo po siya ng 245 kabans per hectare. Ganun po ang area.
245 kabans.
Opo. Kaya magandang kwan na po yun, magandang ani na po yun.
Oh. Noong po ba mga nakakaraang dry season, eh, nasuri nyo rin po ba yung mga inaani rito sa lugar po ninyo?
Opo. Meron po kaming kwan na, may records po tayo niyan. Ang pagkakaiba lang po ngayon, yung pong minomonitor po naming ani ng magsasaka noon, meron po siyang inbred, saka may hybrid. Kaya pagka minomonitor po namin gano'n, pag nag-sample po kami, hindi po namin tinitignan kung yung ilan ang inbred, ano, ang ani ng inbred, ilan ang ani ng hybrid. Pero yung random sampling po namin, yung average po ng Division 5 nasa 150, 155.67, yun po yung
5.67.
Opo.
average.
Oh. Ito po, hybrid po yung ginamit ni Kagawad, ano po?
Opo. Opo. Pero kung po yan, hindi naman ibig sabihin na yun, meron na po tayong initial na yield na yon, yung ani.
So,
Hindi naman ibig sabihin, puro ganon. Meron din po mga mas mababa, baka tatakbo siya ng 180, may mga 200, may ganon naman po. Tapos baka yung inbred, siyempre meron din naman pong matataas umaning inbred. Meron na nagwa 150 rin, ganon.
saan po natin mako-contribute ito pong maganda-gandang ani po ngayon dyan sa Bahagi na po yan ng Division 5.
Siyempre po, pagka yung maganda ang ani, eh, unang-una po, magiging maganda, lalo na pagka magandang ani, mataas pa ang presyo ng palay, tataas po yung kita ng ating mga kapwa magsasaka. At siyempre, pagka mataas po ang ani, lahat ng ating mga kapwa magsasaka, yung rice self-sufficiency na pinapangarap ng ating pong Pangulo, ng ating pong NIA Administrator, eh maa-attain po natin. Magkakaroon ng contribution po yung Division 5 at siyempre yung kabuuan ng UPRIIS dun sa production po ng palay. Ganun po.
Ayan. O sir, baka meron po kayong nais sabihin sa mga kamagsasaka po natin na makakapanood po ditong ating panayam.
Ay, opo, sasamantalahin ko na yung pagkakataon po. Ano? Unang-una, nagpapasalamat po ang pamunuan ng NIA UPRIIS Division 5 sa patuloy na suporta sa pakikipagkaisa, hindi lamang ng ating mga Irrigators Association. Siyempre, nakikita na rin po natin nakikipagkaisa yung ating po mga kapwa magsasaka. Sumusunod po sila dun sa tinatawag na rotation schedule, yung alternate wetting and drying. Kaya hinihimik po natin yung ating mga kapwa magsasaka pa na patuloy na suportahan yung ini-implement po ng NIA UPRIIS na tungkol dun sa rotation schedule or your alternate wetting and drying. Sumama po tayo dun sa inilulunsad ng Ostrom tungkol dun sa implementation ng alternate wetting and drying. Hindi lamang po kasi kikita yung atin pong mga kapwa magsasaka na lalahok dito, kundi nalilimite rin po yung tinatawag na emission ng methane gas na kung saan pagka hindi po natin nakontrol ito, itong methane gas na ito, nagko-contribute po ito dun sa pagkasira ng ating ozone layer. Pagka nag-i-implement po tayo ng alternate wetting and drying, nalelesen po natin yung pagkasira ng ozone layer. Ganun po.
Ayan. Maraming salamat po, sir.
Apo, maraming salamat din po.
Po tayo. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo ano ba ang direksyon ng National Irrigation Administration.